Hangin ngayon. Tingnan nyo yung ano namin. Diba? Yan yung area dito sa amin. Ay, ano ko ang ano. Yan ang area dito sa amin. Dito, di ba napakalapad? Dalawang garage yan. Isa. Tapos yung sa unahan. Oh. Pag, pag umaga or tanghali, napakainit dito kasi yung singaw ng tiles tsaka yung reflection sa init, talagang napakainit siya dito. Pero kung taglamig naman, napakalamig. Dito yung ano, yung sinasabi kong isang villa. Napakahangin ngayon. Ang ganda ng weather ngayon. In fairness. Ang ganda ng weather ngayon. So, ito yung sinasabi ko na isang villa. And then, yun yung family ang nakatira dyan, apat na ano. Tapos, ito naman yung sa amin. Yan yung C R banda. And ito yung room namin. Yan, ito yung room. At ito yung kusina. Yan. Ito kami nagluluto. And then, yan ang kusina. So, bukas, papakita ko sa inyo kung ano ang sa loob ng mga ano natin kasi masyado pang, ay maggabi na. So, yan ang C R. Parang nagdo-room tour na rin ako. Ito yung C R, wala lang, wala lang, ano, wala lang siyang ilaw. Kasi sira na yung ilaw. So, ito yung kwarto namin dito. Yan. Kita nyo. And kusina. Parang ang style niya dito is parang ito ang maid sa room. Dito kasi sa lokal ito ang may-ari ng villa eh. Matatapos na itong contract. Ah, uh, August fifteen or twenty, ganyan. So, napakahangin ngayon. In fairness, ang ganda ng ano, ang ganda ng weather. Ang ganda ng weather ngayon dito sa labas. Mga eleven, around eleven o'clock na ng gabi. Pero maganda na, wag maganda ang ano, mahangin ngayon in fairness. Hindi siya mainit kasi tag-init ngayon eh. Pero ang lamig ng hangin, ha. Malapit lang kasi kami sa dagat, mga ten to fifteen, uh, no, five, uh, ten minutes walking distance.
So bukas, mag-ano ako, i-room tour ko rin kayo. Mag-room tour tayo bukas. So ngayon, mag-gagawa muna ako ng chicken skin. Pero bukas ko na siya i-fry. Itimplahan ko lang siya tapos ilagay ko sa, sa fridge. So ayun lang. Ako lang mag-isa dito kasi yung kasama ko, yung asawa ng pinsan ko, tsaka yung pinsan ko, flight na nila bukas, Friday, August uh, nine, Friday, flight na nila pa Pilipinas. So, hindi ko sila mahatid kasi malayo, nasa Umm Al Quwain ako, tapos sa Dubai sila. Dubai kasi yung ano nila, ang airport na anuhan nila, Terminal one. So, hindi ko sila mahatid bukas. Hindi ko alam kung anong oras ang flight nila. Kasi may work din ako bukas Friday. And um, Saturday ang off ko. And then sabi nung may-ari dito, sabi ni Kuya, yung ano dito, katira dito sa kabilang bahay is seventeen, eighteen, pwede nang lumipat doon sa kabila. So bukas, um, tingnan ko lang kung papasok ako bukas kasi Friday ako lang mag-isa. Pero okay lang naman kasi online din naman kasi kami. And then kung may time ako bukas, sasama ko kayo sa yung sa bagong bahay na lilipatan namin. Kasi titingnan ko rin kung ano yung itsura ng room namin na lilipatan. Magkasama din kami ng asawa ng pinsan ko. Kasi yung pinsan ko, naka-base siya sa Dubai. So umuwi lang siya dito every Thursday ng gabi. Then off niya ng Friday. Friday off din yung asawa niya. And then Thursday, uh, Saturday, uuwi na sila, uuwi na siya ng Dubai, balik siya ng Dubai. Then yung asawa niya may pasok ng Saturday, ako naman ang may off. So bukas, isasama ko kayo, titingin tayo ng uh, bagong lilipatan namin. Kasi naglilinis na daw sila doon eh. So by next week, pwede na kaming lumipat doon. And then, iba-vlog ko rin yung paglipat namin. At saka yung pagligpit ko ng mga gamit. So, mag, ano ngayon eh, ay, kumukulo na yung ating, ano, kuha tayo ng, ating, kasi nasunog kanina yun eh. Sayang. Hindi ko nabantayan, na busy ako sa, ano. Ay, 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 ay. Baka na naman kasi hindi na naman ito mabantayan, masunog na naman.